I want to forgive all those who have
Next year nga ay eleksyon na naman, samantala naghain sina Vilma Santos Recto at ang kanyang mga anak na sina Luis Manzano at Ryan Recto ng kani-kanilang Certificate of Candidacy, COCs, para sa 2025 midterm elections noong Huwebes. Si Vilma Santos Recto ay tumatakbong governor sa Batangas, habang si Luis Manzano ay tatakbong bilang kandidato sa pagka-vice governor. Si Ryan Santos Recto naman ay tumatakbong kinatawan sa 6th District ng Batangas. Naghain sila ng kanilang COC sa tanggapan ng COMELEC sa Batangas Provincial Capital. Nag-open si Luis Manzano tungkol sa bagong haharapin, politika. Matapos ang paghain, sina Vilma Santos Recto at ang kanyang mga anak ay dumalo sa isang maikling programa na inorganisa sa labas ng tanggapan ng COMELEC at nagbigay ng maikling talumpati upang harapin ang kanilang mga taga-suporta at kapartido na nagpakita sa kanilang paghahain. Kasama ang kanyang tiket sa ilalim ng One Batangas, sinagot ni Vilma at ng kanyang mga anak ang ilang katanungan, karamihan ay nakasentro sa kung ano ang kanilang mga planong gawin sa darating na eleksyon sa susunod na taon. Sabi ni Vilma, "Hindi ko akalain na this will happen. Maybe it was meant to be. For 24 years that I have served the Batangueños na ibinigay po sa akin ang tiwala, at para po magkaroon po ako ng 24 years sa tiwalang binigay po ninyo, na kahit papaano, I really did my best. At kung tumagal man po ako ng 24 years, I must have done something good for the Batangueños and for the province of Batangas. Kung kami po ay papalarin, nandirito po kami at handang magbigay ng serbisyo. Lumaki ang dalawang ito, na pareho na po kaming nagsisilbi ni Secretary Ralph Recto. Kung ilatag man po namin si Lucky sa inyo, na sana kung kami ay papalarin awa ng Panginoon at maging kapartner ko, nakikita ko na yung pwede pa naming magawa sa lalawigan ng Batangas." Sabi naman ni Luis, "Oh, maghanda na kayo dahil naghanda ako ng 8 songs." He smoothly went on to his serious mode and said, "Medyo bago po lahat ito para sa akin. Medyo nakasanayan natin na kapag tayo'y nagkakausap ng ganito na may mga kamera, kung di ako ay may hinahain sa inyo na bagong game show, o di kaya bagong pelikula, dun lang tayo nag-uusap para e-promote. Pero lahat ng iyan ay atras ng konti dahil ang inihahain ko naman sa buong lalawigan ay buong pusong serbisyo ko sa mga taga-Batangas. We all have an obligation to serve. In what capacity, it all depends kung ano ang nilatag sa'yo ng tadhana. Pero naniniwala ako na kapag binigyan ka ng buhay ng Maykapal, may obligasyon kang tumulong sa kapwa mo."
Pwede ka magpasaya, pwede kang tumulong sa telebisyon. Pero ang tinadhana sa akin na nakita ko kung paano nabago ng buhay ng lalawigan ng Batangas dahil sa aking mommy." Ayon naman kay Ryan, "I was taught when I was a kid, to whom much is given, much is expected. I grew up with my parents. I saw them serve. I saw they built with everyone here, for Lipa and for Batangas, and I want to be a part of that. I want to do my part for the community, because that's how I was raised. And I believe that there's still a lot of work to be done not just for Lipa, but for the whole Batangas." Samantala, pagkatapos ng kanyang COC filing, ibinahagi ni Luis na isang mahirap at emosyonal na proseso para sa kanila ng asawang si Jessy bago niya ibigay ang kanyang oo sa kanyang ina, upang maging opisyal na running mate nito. "Hindi to agad-agad nung tinanong ako ni Mommy kung gusto ko mag-vice gov, eh oo agad. Kung alam niyo lang kung gaano kahaba ang usapan namin ng aking misis na si Jessy. May iyakan pa, may iyakan pa kaming dalawa bago ako nag-oo. Kasi nung una, medyo nag-iisip pa si Jessy, kung tama ba na tumakbo ako. Kasi syempre medyo mag-iiba ang dynamics ng aming pamilya. Pero maraming salamat pa rin kay How How, kasi siya na rin ang nagsabi sa akin na, 'How How, marami kang matutulungan sa Batangas kaya kung tatakbo ka, suportado kita." Tinanong din si Jessy during press conference patungkol sa pagtakbo ni Luis Manzano. Ayon kay Jessy ay, "Prepared naman po ako. Sa katunayan nga po, yung anak po namin may sakit ngayong araw. May lagnat po siya, pero sabi po niya sa akin, 'Love, baka pwedeng samahan mo ko kahit sa filing lang, kailangan ko ng support mo.' Sabi ko sa kanya, kahit ano pa man yan." Yun nga po, nagkaiyakan na nga po kami kasi noong una po hindi po kami sigurado kung kaya ba, pero ngayon po kinakaya po and gusto ko pong ipangako sa aking minamahal, sa lahat ng kasama dito, 100% po akong magsusuport. Kung kailangan pong biyakin ang katawan ko para suportahan ko po yung asawa ko, gagawin ko. By the way, sa mga taga Batangas, kung sa tingin nyo ay karapat dapat silang iboto, go for it. Paano mga kachika, kita-kits tayong muli sa mga susunod ko pang mga showbiz updates. Please like, share and subscribe. Pakihit na rin ang notification bell para ma-notify ka sa mga susunod ko pang upload. Again, maraming salamat.